Magandang umaga po sa inyo lahat. Baka sabihin nyo, I'm preaching to the choir. Kasi parang choir lang po yung nandito. But just like Jesus, He preached to the apostles. He taught the apostles. And after teaching them, He sent them out. And he, Jesus needed only twelve apostles. Tayo, more than twelve na po tayo. And I'm confident that it is also God's mission for us, for the church to speak up. Siguro lalo po ngayon, kung titingnan po natin ang ating mga pagbasa, ang magpagbasa po natin ay tungkol sa katapusan ng panahon na kung saan parang tayo'y matatakot kasi saan tayo pupunta? Tayo ba'y dapat matakot? Tayo ba'y dapat mangamba? O dapat ikatuwa natin ang katapusan ng panahon? Kasi yun din ang magiging daan para makapiling natin ng lubusan ng Diyos. Kaya sa isang banda, parang lalo tayo, tayo mga pare, tayo mga obispo, parang kapag ginagawa natin ang gin- kailangan natin gawin, parang sa isang banda, parang there's a certain confidence na kahit papano tatanggapin tayo sa langit. Kahit papano. Pero ang tanong nga kasi doon, tayo ba ay naging pare? Tayo ba ay naging obispo para sa ating sarili? Kaya yung component doon, how have we been pastors or shepherds to others? Minsan kasi, parang pakiramdam natin, mas nandun tayo sa moral high ground at yung mga tao, eh, ayaw nilang makinig eh. Tumutulong tayo sa kanila, pero sa bandang huli, pinili nila kung ano yung gusto nila eh. At parang minsan may sama ng loob pa sa atin. May galit sa atin. At hindi natin maunawaan bakit ganyan ang nangyayari. Pero ito, pwede nating sabihin, iba ang misyon ng kaparian dito sa Clergy for Good Governance. We will not sit on our high chair. Tayo ay bababa, magbababad sa mga tao.
We will enter into circles, circles of conversation. Kikilalanin natin ang mga tao. Ano nga ba ang saloobin ninyo? Ano yung mga tanong nyo? Ano yung mga pangangamba ninyo? Ano yung mga takot ninyo? We will not start with our own assumptions, but we will start with a conversation. At dahil dito, parang tayo ay makikipaglakbayan. Kasi sinasabi natin, lahat kasama-kasama lahat. Pero, but when we sit on our high chair, parang nagkakaiwanan na. Pero ngayon, sisikapin po natin na isama lahat. Makiupo, makinig. Tulad ng paanyaya ni Pope Francis sa atin ng synodality. To smell like the sheep. To be with the sheep. At tayo po ay bababa sa ating mga upuan, sa ating mga, in quotation marks, mga trono, at makikiusap, makikipag-usap. At dahil dyan, iba din yung ating pakikinig. Makakarinig din po tayo ng masakit, mapanghusga na pananalita. Pero bahagi po yan ng pakikinig. Bahagi yan ng pag-unawa. So that at the end of the day, masasabi natin, ang misyon natin ay sakupin ang lahat. Dahil nakausap natin ang lahat. Pinakisamahan natin ang lahat. Wala tayong iniwan. Ang hamon po sa atin ay malaki. Kasi ilan lang po tayo. Pero ang layunin po natin ay sa ating pakikipag-usap, in the circles of conversation, dun lalawak ang sakop ni Jesus. Hindi sakop natin, sakop ni Jesus. Dahil dun, mag-uumpisa yung pakikipaglakbayan natin sa tao. Para sa bandang huli, at Judgment Day, we are not proud of saying, I am good, therefore I'm capable of saving myself. Hindi yun. I am good, and my mission is to include others.
Kasama, isama ang ating kapwa. Ang mga hindi nakikinig, ang mga mahirap kausap, isama sa misyon ng simbahan. Pero nag-uumpisa yon sa pakikinig at pakikipag-usap. Nawa, itong mission po natin ay unang-una isa puso po natin. At huwag tayong mapagod. At dahil doon, makikita natin ang biyaya na nagmumula sa Diyos para ipagpatuloy itong misyon na ito ay mag-uumapaw mula sa Diyos. God bless the clergy for good governance. God bless those we will touch and journey with. Nawa, maging mabunga ang ating misyon.